Tip number ten. Papakulong kami doon dahil makabayan kami. <laughs> Di ba doon kinukulong yung mama ko? Diba? Mas marami siyang content na pwedeng gawin sa akin. Hindi niya nare-realize.
Kami ang July Boys.
Sa April Boys kasi, no?
Kulong yun.
Oo, no, ayan, ayan, ayan. <laughs> My vlog, my rules. <laughs> So, nagbabalik dito sa <clears throat> dating place kung saan nagsimula ang lahat, ang Kuya Dhenz. Wala namang uh, sineselebrate o kung ano ba. Just reminiscing kasi tagal akong hindi nakabalik dito eh. <clears throat> Dito nag-start lahat. Kung saan ako nag-shoot. Kung nakita niyo yung one month na special episode na tinake natin. So, wala, after so many times na hindi ako nakapunta dito dahil busy, naisip kong dalhin ang camera ngayon, dumalaw ulit ako sa ate ko. And then, to see the environment. Yan. At sabi ko, parang gusto ko mag-vlog doon sa ayun. Nakikita niyo yung place. Okay? So, ang vlog na ito ay para sa mga katulad kong baguhan lang din sa pagbablog. Okay? So, sabi ko nga, alam nyo, totoo minsan na uh, within uh, March, April, May, oh, so halos three months na pala ako nagbablog. Within the span of three months na yon, nakakaramdam din ako na, nakakapagod na. Ayoko na kasi dagdag ano lang, <laughs> burden. Lalo na kung mag-start na ulit yung trabaho ko, mas magiging busy ako. Parang gusto ko na rin minsan itigil yung pag-vlog. Kung titingnan mo naman, konti lang din yung subscriber, konti lang din yung nanonood. Okay? So parang pag nakita mo, oh, asan na yung mga nakaka-appreciate sa'yo? Well, mali palang mindsetting yun. Kung magbablog ka, dapat uh, as a start starter sa pagbablog, tanggapin mo sa sarili mong struggle talaga ang umpisa ng pagbablog. Okay? So hindi ka agad stardom. Buti kung ano ka, celebrity ka o ano pa man. Meron talaga mga sinuswerte sa pagbablog na kauumpisa pa lang ay nagiget na kaagad nila yung mataas na views, na subs, uh, nagkakaroon kaagad sila ng pangalan sa YouTube. Pero hindi lahat. Marami na rin ako napapanood ng mga vlog kung paano mo makukuha yung mga gano'n ng madali. Okay, meron naman mga hindi naman talaga makukuha ng madali yung basta-basta yung gano'n. So, ang tanong ko muna, ay, tinatanong ko rin sa sarili ko, ah, bilang ah, starter pa rin sa pagbablog, ano ba yung aim mo? Ano yung layon mo? Bakit ka nagbablog? Di ba? Hindi ko alam kung pare-pareho kami ng reason ng mga vlogger, pero para sa akin, ang pagbablog ay isang form of art. Okay? So itong forma ng art na kung saan pinapahayag mo yung pagiging malikhain mo sa harapan ng camera, okay? So may mga iba't ibang klase ng vlogger at may iba't ibang genre rin sila na sinusunod. And syempre, uh, yung catchy sa tao, yun yung kakagatin talaga. Siguro sa forma ng aking genre, <laughs> dahil halo-halo, medyo talaga nakakalito. May nakapagsabi sa akin, mag-concentrate ka lang sa isang genre, Kuya Dhenz. Pero may nakapagsabi, hayaan mo sila, gawin mo gusto mo sa camera, sabi mo nga sa vlog mo, my vlog, my rules. Sa akin, ang vlog ay isang art. Dito ko pinapahayag ang aking pagiging malikhain sa harap ng camera. Kung art ko yun, gagawin ko yung gusto ko. Katulad ko, ang iniisip ko lang ay mag-vlog, pakita ko yung art ko sa aking vlogging. Gagawin ko yung sarili kong style. Ang tatanggapin mo sa sarili mo ngayon ay pagka ganun yung landas na tutunguhin mo sa pagbablogging, talagang mabagal ang pag-usad. Hindi lahat kaagad makaka-appreciate sa gusto mo. Eh, ikaw lang naman kasi may gusto nung unang pag, uh, pagkakataon, kung sa unang sabi. So, kung ano yung gusto mong gawin sa harapan ng camera, gawin mo siya. Pero never expect na makukuha mo kagad ang attention ng mga tao. Tsaka, tawag dito, sometimes nandun din yun sa kung paano ginagawa yung art mo eh. May mga pagkakataon, in your own opinion, unique yung art mo kapag ginagawa mo. Pero sa mata ng mga nakakakita, hindi. Pero well, hindi mo nga ma-attract yung mga ibang tao to view your art. In, in, in as much as uh, possible, huwag sasama ang loob mo kung mabagal ang usad ng iyong channel sa YouTube. Kung gusto mo talagang ipakita yung art mo. Kasi mahirap talaga ipa-appreciate sa ibang tao kung ano yung na-appreciate mo on your own. Okay? Maliban na lang yan kung isa rin yan sa nagte-trending. Uh, kung gusto mo ipakita yung art mo sa mga tao, so less the thinking na mamani-, mamonetize ka agad siya. Medyo makakaisip ka kasi alam nyo kapag halong habang iniisip mo kung paano mo ma-monetize yung channel mo, paano dadami subscriber, paano dadami yung viewer, mas na less yung thinking mo para makagawa ng idea. Kung nakapokus ka dun sa paggawa ng content, mas much better na rather than to focus yourself paano siya mapadami. Hayaan mo lang siyang dumami naturally. May makakapansin at makakapansin naman sa'yo. And then try to have a network of friends. Ito lang ang pinakamahirap tanggapin sa lahat. Yung talagang yung talagang friends mo, ma-appreciate ka nila, susuportahan ka nila. Yung friends mo, friends mo, uh, sa kategoryang friends mo lang yan, huwag mo munang asahan na susuportahan ka niyan kaagad. Unang-una, may kanya-kanya din buhay ang mga yan, may inaasikaso din yan. Meron din gustong patunayan sa buhay din. Pangalawa, di ka pa nakasakop dun sa sirkulo nila na nakapokus sa'yo. Kaya pagka gumagawa ka ng ganitong mga vloggings, arts, huwag mo lang isipin na, oh, ba't kaya di niyo ako sinusuportahan? Oh, may sarili silang mga buhay. Pero in the way, sinusuportahan ka naman ng mga yan, huwag kang mag-alala. Okay? And then, yung mga circle of people na nasa iyo, yung mga malalapit, huwag mo ring asahan kaagad na susuporta sila kaagad sa'yo. Ayaw ko, naiintindihan ako ng mga fellow uh, new vloggers ko eh. Dapat, ang i-focus mo lang muna sa sarili mo ay how to create a content within your art na sinasabi mo gusto mong ipakita na ma-appreciate ng mga tao. Na, ngayon ko lang din natutunan as far as three months akong nagbablog. Ngayon ko lang din natutunan yan. Kaya create ko yung uh, Dear Puso. With that, Nakita ko ng enlightenment kahit paano, and may mga naka, may mga nakapila pang mga iba't ibang platform kung paano ko papakita yung art ko. Okay? Ah, mahirap talaga struggling in the world of vloggers na marami nang nag-i-exist sa Pilipinas ngayon. May nagkakapare-pareho, may nagkakaiba-iba. In the end, ang magja-judge pa rin yan ay ang mga tagapanood mo. Konti man o madami, well at least, diba may nakaka-appreciate. Sabi nga nila eh, mas mas maganda nang nag-start ka ng uh, nag, uh, mahirap rather than nag-start ka ng madali tapos bandang dulo doon ka nahirapan. At least in the starting point na nahirapan ka, natutunan mo kagad paano maka-struggle doon, and then level up, level up, level up. Ganun talaga ang mundo ng vlogging. Maswerte nga yung iba eh, pagka two months may seven hundred kagad. Eh ako meron, may, ngayon kaabot ko pala ng three hundred. Noon parang napoprostrate ako. Kasi kung bibilangin ko yung mga tao sa paligid ko na alam kong susuportahan ako, marami sila. Kaya kong abutin kaagad yung one K. Pero hindi pala dapat ganun. Dapat makagawa ko ng produkto on my vlog na I can deliver with them, na ma-appreciate nila within the circle of my what we call my own art. Hindi ko kayang sumunod doon sa mga trending kasi hindi ko yun linya at hindi ko pwedeng ipilit ang hindi ko linya sa harapan ng camera. Magiging parang payaso lang akong hindi marunong magpatawa. Within this, inalis ko yung worrying na, okay, talagang ganun. Yung sila, ina-accept ko na sa sarili ko, within one year, baka hindi ko ma-hit yung one K sub. Okay lang. Basta at least, I show my art in the front of camera, I show what I can do, I show something na pwede namang mapagtiyagaan ng mga manonood on my channel. So, yun lang. Naaalis yung worry ko at mas na-open pa yung mga pintuan. How will I create a new platform inside my channel? Doon nga ipinanganak yung Dear Puso. Binalik ko yung ganong aking art. So sa mga nagbablog dyan na bago pa lang, struggling, kung nasa puso mo talagang pagbablog, push mo. Huwag kang mapanghinaan ng loob dahil walang sumusuporta, konti ang subscriber, konti ang viewers. Basta, upload lang. Sa dalawang nakapanood kong video, sabi nga nung isa, diba? Kung mag-create ka ng content na ma-appreciate ng mga tao, mag-boom ang channel mo. Sabi naman nung isa, gawin mo lang yung gusto mong gawin. Ah, pareho silang tama actually. Yung isa, naka-aim siya doon sa gusto talagang ma-monetize kaagad yung channel. Yung isa naman, naka-aim naman siya doon sa gustong, gustong magpakita ng art, may maka-appreciate man o wala. Nag-start ka na rin lang mag-vlog, nag-start ka na rin lang magsalita sa camera, ba't ka pa susuko? Eh di pinakita mo lang talaga na mahina ka. May mga kanya-kanya naman tayong kahinaan. Ang tanong na lang, paano mo lalagpasan ang kahinaan na yon? Sa mundo ng vlogging, push lang. Okay? So sana nakatulong ako ng kahit konti dun sa mga nag gusto nang tumigil at isara ang kanilang lente sa pagsasalita ng no. Yan. Sabi nga na, may kanya-kanya tayong time ng pag-shine. So push lang. Ako, hindi ko pinapayo talaga yung sub to sub. Makaka-apekto yan sa channel. Let your channel grow naturally by be creative one.
Okay? So yun lang ang para sa akin, para sa message ko sa mga nagtatanim na sa isip nila, tigil na natin ang pag-vlog. No. Isipin mo, nag-start ka na rin lang, wala ka pa sa finish line, i-push mo pa rin. Kahit nadapa ka, napilayan ka, nahirapan ka bumangon, nahirapan ka tumakbo, tulak mo pa rin sarili mo kasi malayo pa ang finish line. That's it. So, go vloggers, go mga Pinoy vloggers, wag na wag kayo titigil. Sa mga kapwa ko vloggers, yung mga nakilala ko mga bago ngayon, salamat sa pag-encourage, salamat sa motivation. Lalo-lalo na yung mga vloggers na nakilala ko sa custom thread. Okay? Ah, uh, sino sila? Sir Neil, Sir Jericho, okay, Ma'am Karshi, uh, I am that Maki Girl, ayan. Sir Win Castro, Palaboy T V, si Bunsoy Jason, Ma'am Shi, Sir Tapsi, yung Let's Do It na channel. Hindi ko kasi kabisado talaga yung mga pangalan yan. And, uh, and so many more pa nakilala kong mga vloggers na nag-motivate. Okay, they trying to create uh, ideas para kahit paano maiangat yung mga kapwa vloggers. Uh, thank you so much sa inyong mga motivation. Thank you so much sa inyong uh, ideas. Thank you sa thank you so much sa inyong mga sharings kung paano lalago ang isang baguhang vloggers. Thank you so much. Okay? Thank you so much sa pagtanggap sa akin. Okay? Thank you so much sa lahat-lahat. Okay? God bless you all. Okay? Salamat, salamat. Di nyo man ako madalas nakakasama physical, kasama nyo ako sa mga plano nyo, kasama ko rin, sinasama ko rin kayo sa mga idea na naiisip ko. Uh, special thanks din sa may-ari ng custom thread. Naku, Sir Eric. Okay? Thank you so much kasi nakita ko yung idea niya. Nagbigay siya ng platform para sa mga uh, matatagal ng YouTube vloggers and matatagal ng uh, mga, mga bagong vlog, bagong, bagong vloggers para magkaroon ng maayos na content, maipresent din yung uh, kanila at makapag uh, gawa pa ng more ideas to grow the channel. At nakita ko kung uh, dun sa mga plano na yun. Sir Eric, thank you very much. God, God bless po. Pinagpapala po ang mga ganyan tao. Don't worry. Okay? So this is it. Ang inyong kuya na nagsasabing huwag niyo ihinto ang inyong pagbabloging sa mga bagong magbablog at sa mga nagbabalak pang maging vlogger, push nyo na yan. Huwag nyo munang isipin na <laughs> wala kayong gamit, wala kayong ganito. Kung ano kayong meron dyan, may camera yung cellphone ninyo, pwede kayong mag-practice dyan. Ako, nag-ano lang din ako nag-start eh. Push nyo na yan. Okay? So this is it. Your Kuya Dhenz. Sa mga bago pa lang nanonood, alam nyo na po ang gagawin. Like videos and share. Your Kuya Dhenz, your Kuya Dhenz. Ay nagpapasalamat sa panonood ninyo sa lahat-lahat. And I am signing off. Ngayon lang ha.